Pero pag inalis mo yung lahat, goodbye, mawawala yung anxiety mo. 100% maniwala po kayo. So guys, ito po ay magandang mensahe po para sa inyo. Ito po kasi ay nilalaman ng puro takot. Ganito po. Alamin ang tamang gagawin para hindi ka mabalot ng sobrang takot pag sumumpong ang anxiety mo. Unang-una po na gawin ninyo dyan, alisin ang lahat ng takot na inyong nararamdaman sa isip ninyo. Alisin ang lahat ng takot sa emosyon ninyo. Alisin ang lahat ng takot sa mga ginagawa po ninyo. Yun po ay baliwalain lahat yan para hindi po kayo mabalot ng puro takot, puro masamang mangyari sa'yo. Kung ano man mangyaring masama sa'yo, ganyan po kasi ang iniisip ng taong may anxiety. Minsan nga po, di ba, ito, pag about sa takot, mahihilo ka lang, ramdaman mo na kaagad, matakot ka. Ano na naman kaya ito? High blood na naman ba ito? Hindi kaya mataas na naman ba yung ano ko, yung tumaas yung acid ko, tumataas ba yung sa diabetic? O, yung diabetic baka tumaas. Mga ganun kagad iniisip. Pero kung makukontrol mo yan, alisin mo lahat ng takot sa isip mo, baliwala yan. Maiibsan kaagad lahat ng takot nagdulot or gawa ng anxiety disorder. Dahil alam mo kung bakit. Ang takot ay lagi yan nasa isip natin kasi may anxiety. Number one naman talaga, fear yan talaga ang ano ng anxiety, di ba? Yun naman talaga yung pinaka-common na symptoms niya. Pero pag inalis mo yung lahat, goodbye, mawawala yung anxiety mo. 100% maniwala po kayo. Kasi yan lang naman ang nagdadala sa atin ng maaari nating ikakasama ng pakiramdam eh. Kasi kaya nagre-react sa katawan mo ang lahat ng mga sintomas pag natatakot po kayo. 'Di ba? Tama po. Kasi pag natakot ka, andyan na lahat. Sakit ng ulo, masamang pakiramdam na para kang magko-collapse, mahihirapan ka huminga, yung feeling mo, katapusan mo na, para mamatay na ako. 'Di ba? Ganyan ang mangyayari sa'yo pag sobrang takot po kayo. Oh. Yun po ang ibig natin sabihin. Kaya nga po pinapaalam ko sa inyo, ang takot na yan lahat, alisin niyo po yan. Wala pong magandang maidulot sa inyo yan. Lalo lang po lalala ang anxiety ninyo. Lalo lang po kayo mahihirapan sa anxiety ninyo. Lalo lang po kaya hindi nyo po magagawa yung mga dapat nyong gawin dahil sa takot na yan. Para sa inyo pong kaalaman, ang una-una kung paano pagtanggal ng takot, lakasan mo ang <laughs> loob mo. Yan lagi, ilang beses ko niyan sinabi sa video ko, ilang beses ko niyan binanggit doon lahat-lahat. Kailangan ang takot na yan, mawala pag nilakasan nyo po ang loob ninyo, di ba? Napakalinaw na lagi kong sinasabi para mawala na po yung anxiety nyo na yan, para lahat po tayo gumaling. Enjoy po tayo lahat, magagawa nyo po ang lahat, makakain nyo po ang lahat, at wala na po kayong mga sintomas na mararamdaman pagdating ng inyong kagalingan. So, God bless po. Yan lang po ang aking maipapayo sa inyo. Pakishare po ang video na ito para mas marami po tayong matutulungan na kagaya nating may mga anxiety na hindi pa gumagaling.